Ballpen. Para?
Para sulatin pa mamaya, maano niya, mamemorize.
Okay.
Pag-aralan niya.
Buhay ba ang Diyos?
Amen.
Kasama ba natin si Amang Yahweh?
Amen.
Andito ba siya?
Amen.
Amen. Yahweh El Shaddai?
Set my spirit free.
Set my spirit free?
Yahweh El Shaddai.
Now and forever.
Praise the Lord.
Praise the Lord!
Now and forever.
Yan. Yan ang ating susi para sa langit. Hindi tayo makakaakyat pag hindi natin memorize yan, yung password. Na, di ba sa cellphone, hindi ka makaka-enter pag wala kang password.
Oh, walang password.
Okay? Dahil yan ang password natin kay Amang Yahweh, napakahalaga yan.
Dito rin dapat.
Amen?
Amen.
Si Pel, malakas mag-ano niyan eh. Mag, mag ano, magsigaw, oo.
Password.
Dahil, siyempre, sinanay siya noon. Noon sinanay talaga si, si Pel mag-ano, mag-moderator. Ang ganda kaya ni Pel mag-moderator. Gusto ko yung Bisaya na moderator. Kaya nga ikaw mag-moderator ka na kasi Bisaya ka. Kasi dyan mga Bisaya talaga nakakatuwa, no? Kasi sabi ko nga kay Perle noong araw.
Pwede ito gawin papel?
Ano, may papel ako rito. Anong gagawin?
Bigay kay Sister Norma.
Gawa daw ako ng potato.